Good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Congratulations sa ating guide kahapon, no? Two hits tayo po kahapon. So ngayong araw ng Oktubre 19, 2024, adlaw sa Sabado, maghatag tag all draw guide na pod, no? Okay, so karon ang ato ang result sa kuan atong rekapon, no? Sa 2 PM po ang result kay 598. Congratulations on the spot ani gahapon ha. Gi-remind ba ako sa inyo gahapon. Okay, naka-DTB na gahapon mga idol. So sa 5 PM ay eskalera, daog gihapon ta dire. So sa 5 PM, sa 9 PM wala ta kay ligas ta dire mga idol. Wala nato nibalik ang atong pamidya na 812. So lahi, ligas ta dire, ligas, no? Pero kaduha ta nakadaog ani mga idol sa 812. Okay? So karon naka-DTB ni mga idol sa 5 PM ihang pattern, naka-DTB ang kiniang 790 759 935039. Naka-DTB na ha, naka-DTB. Naka-DTB karon ang 97 og ang 93 mga idol. So possible na mobalik ang MCA na 397. 397, respeterin ninyo ang 397 na eskalera, MCA, basig mobalik ni siya. Ha, take note mga idol, sa maghapon sa 58 og 98, ingon ko sa inyo naka-DTB. So kini karon naka-DTB na gihapon ni ang 97 og 93, respetari lang ninyo og magrambol man gani na siya karon, mahimo gyud ng 9 397, no? Respetari lang mga idol. So kini ha, naka-DTB na. Take note mga idol. Okay? Sugod na ta aron mahuman dayon ta mga idol kay sig maputol na pud di ako ang video. Okay, eskalera, mag-eskalera kung ganahan pa mo mag-eskalera mga idol, nata eskalera gihapon, tulo ra ni kabuok ato ang iska. So, og ganahan mo ani, respetari lang ninyo mga idol ni, okay? So, congratulations lang dahil sa nakadaog gahapon, no? Okay, nakadaog mo. Yan, pag target og rumble mo na mga idol, og ganahan mo na. Ang double nato karon kay, so ato ang double. Okay, double nato 55 ako ang ganahan mga idol, 55. So 550, 557, 558. Priority na ako ang 55 mga idol. Og kamo kung beat ninyo na, pag pick 1, pick 2 lang mo ani sa atong 55 dire, no? 554. Okay? Yan sa 55 muna ako mga pamaris mga idol ha.
Sa 22, 227, 228, okay, 224 og 223. Ayan, mura na akong pamari sa 22 mga idol. Okay? So diri na sa ato ang guide all draw. Unahan nato ang 36. Ugma naka-DTB ni 36 pero gi-advance na ako sa inyo karon. Timani ha, ugma naka-DTB ang 36 mga idol, 36, 36, 36. Naka-DTB ugma ang 36. Okay, ako ang base dire kay mo ni sa 36. So kamo na bahalag depensa mga idol, pwede mo mag 360. Beat ninyo ang 360. Okay po na ng kombinasyon ng mga idol. 364. Ang 364 ay magpalipatan ng 364, 364 basig mabuhagay na 369 og 367. Okay, 367 magdouble na siya mga idol, kabalo na mo ha. 363, 363 na magdouble 366, okay? O magdouble lang ha. O ganahan mo bit ninyo, pero dili na ninyo bit mga idol, ayaw lang ninyo patdi, okay? So nara na sa inyo og patdala ninyo ang kodouble ha. 7 8 5 7 8 1 muna to ang base dira. So 7 8 4 784, pwede mo mag 784 ha. 780, kining 780 ay magpalipat pod 7 780, 783, MCE ni 783 MCA og mag-double 788. So okay. So 48 or 84. Okay, 485 480 muna to ang base tra. Pwede mag 48 1 481 489 486 mga idol. Og tuwaro na siya 486, okay? Og mag-double, okay, 488. So mag-double na siya. So dirita sa ato ang 42 42 42 og 24, no? Ako adere kay 2 4 0 2 4 5 muna to ang base dra. So natay gi-advance gabi na mga guide mga idol. O ganahan mo, lantawa lang ninyo mga idol ha. O ganahan mo. Okay? Og bit lang yun lantawon ba? O, pero naara ba tayo mga hot combination dito mga idol, dili pud ka kumpiyansahan. O ganahan mo ato, respetari lang ninyo mga idol. Okay? 4 to 8 itlog na to pong purol og mag-double na siya 4 2 4. Okay, diri sa 75 or 57 kay 7 niya na. So diri kay 7 5 0 7 5, okay, 3 7 5 3.
So 754, 754, nindot po ni 754, 751, okay, 759. Yan, naka-DTB yan 759 mga idol ha. O mag-double na siya 7 757. Okay, diri sa 68 o 86. Based na ako diri kay 685 o 68 681 o 618. So muna to ang base. Pwede mo mag 684. So gihatag naman tong 684. Pwede nyo balikan 689 og 680, MCE 680. Mag-double gay na siya 686 og 688. Okay? So mura na atong guide karong adlaw. Okay, sa pamusti poste na to kay 7631. So pwede mo mag kuan ra mga idol 716 761 o 3 736, no? 736 and then 317. Target rumble mo na mga idol. Okay, mura na mga idol atong guide karong adlaw. So good luck and God bless sa inyong tanan, no. Hope na makachamba gihapon ta karong adlaw, no, mga idol. So og ganahan mo sa kuan ha, naka-DTB ni ugma, ang 96 advance na ako sa inyo 9, 61 og 38 og 36. Idol, mga idol, na may pamari sana parisin na ninyo kay naka-DTB na ugma, pwede niya siya mag 3 8 og magkuyog na 386. Diri pwede na siya mag 961 og mag-uban na siya mga idol. Okay? So good luck and God bless. Og out na ko mga idol. Og daghang salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe ra, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-update mo mga idol sa atong mga video tagadlaw na gina-upload, no. So kung dili mo ma-notify mga idol, i-search lang niyo ato ang channel na BOSSREN3DVLOG. Okay, good luck and God bless sa inyo ang lahat mga idol. Naka-DTB ha. Take note mo mga idol, naka-DTB ni. Basig bit na ninyo, basig mag-advance karon, ugma naka-DTB ni siya. Basig mag-advance karon og naa may pamares ana, respetare lang ninyo. Okay, pag target og rumble mo ana. So out na ko mga idol. Bye bye and God bless po. Og amping mo kanunay.